Nasa puso, hindi sa ritual, ang ugat ng relasyon sa Diyos. Guys, isang lalaki ang hiniling na basbasan ko ang namatay niyang kasisilang lamang na triplets na mga anak. Nilagay niya sa isang maliit na kahon ang labi ng tatlong bata. At ang sabi niya, ni hindi man lamang niya narinig ang iyak ng kanyang mga anak. Matapos naming magdasal at basbasan ng tatlong sanggol, narinig ko ang hagulgol at dalamhati ng isang amang nawalan ng tatlong anak. Samantala, bago siya umalis, hiniling niyang tulungan ko rin siyang madagdagan pa ang pambayad sa pagpapalibing ng kanyang mga anak. Nag-abot ako ng maidadagdag. Alam kong hindi lamang ritual ng pagbabasbas ang kanyang inilapit. Kailangan niya rin ng karamay sa kanyang gastusin sapagkat kasamang pumanaw ang ina ng kanyang tatlong anak. Ito ang ipinapaliwanag ni Jesus sa Ebanghelyo Mark chapter seven verse one to eight, fourteen to fifteen, twenty-one to twenty-three, kung saan humarap si Jesus sa mga Pariseo at mga eskriba na sinusumbatan ang kanyang mga alagad dahil sa hindi nila pagsunod sa mga tradisyonal na ritual ng paghuhugas ng kamay bago kumain. Subalit si Jesus ay kritiko ng, ng hipokrisiya o pagkukunwari. Binibigyang diin ni Jesus na hindi ang pumapasok sa isang tao mula sa labas ang nagdudumi sa kanya, kundi ang nagmumula sa loob, ang nagmumula sa puso. Pinaalalahanan tayo ni Jesus na ang ating relasyon sa Diyos ay hindi nakaugat sa mga ritual o panlabas na kilos, kundi sa kalagayan ng ating mga puso. Ang mga Pariseo ay masigasig sa pagsunod sa mga tradisyon, ngunit nawawala ang mas malalim na tawag sa integridad at pagpapakatao. Kung minsan, nakapokus tayo sa pagsunod sa mga patakaran, rules, at mga panlabas na ritual, pero kapos sa pagkakaroon ng tunay na pagmamahal sa kapwa, habag, integridad at pagpapakatao na siyang sana ay gumagabay sa ating mga kilos, gawa at pananalita. Paki-like, paki-share at paki-follow po ang ating TikTok, F B at YouTube account, Conversations with Father Jerome. Tandaan ninyo, all is grace. So be a blessing. G B U, God bless you.